So yun mga ka-farmers, kahapon nakapagbenta tayo ng uh, yung mga abuhin natin ng mga manok o yung layer natin ng mga orphington blue. So merong pumunta dito, eh, walk-in lang talaga yun or ni-refer ng kaibigan natin. So wala akong planong ibenta sana yun, pero uh, nagustuhan kasi nila yung mga manok natin dito. So yung nagustuhan ng uh, yung customer natin ay yung abuhin, kaya yun yung kinuha nila. So labing tatlo yung nakuha or nabili nila. So binigay na lang natin mga ka-farmers dahil uh, sa tingin ko makakapagpalabas din naman tayo ng ganun at uh, marami pa naman tayong layers dito na naiwan. So uh, hindi lang ako nanghihinayang doon dahil marami pa tayong mga babae dito or mga layers natin na pwede gamitin pang paitlog o sa breeding. So ayos lang yun mga ka-farmers na nabenta natin yung mga manok natin. So okay na rin yun mga ka-farmers na nakapagbenta tayo ng mga iilan na mga manok dahil uh, yung iba nating mga manok dito ay hindi pa natin nagagamit dahil wala tayong breeding pen. So at least ngayon meron na tayong isang bakanting breeding pen dahil yung isang breeding pen ay naglalaman ng sampung inahin. So labing tatlo yung nakuha. So sa isang breeding pen naubos talaga. Yung lalaki na lang o rooster na lang talaga yung natira. So yung mga iba nating inahin dito na hindi pa nakasalang ng rooster ay pwede nating ilagay doon sa kanilang uh, yung natitira na rooster para ma-breed natin. So ito, kumukolekta pa rin tayo ng mga itlog para makapag-incubate. So meron na akong nasalang sa incubator na mga itlog ng upgraded native chicken. So magsasalang ako mamaya ulit, yung pangatlong salang ko na. So hopefully marami yung mapipisa. Alright.
Ito mga ka-farmers, gumawa tayo ng flypen slash breeding pen para sa mga game fowl natin na mga manok. So gagawa tayo nito ng tatlong piraso ng flypen slash breeding pen. So dito natin ilalagay yung mga palahi natin ng mga game fowl na mga manok. So baka by November or December makapag-breed na tayo at magagamit na natin itong breeding pen. So ito rin yung isa sa mga dahilan mga ka-farmers kung uh, bakit madalang tayo makapag-upload dahil medyo na busy tayo sa mga gawaing ito. So yung uh, ginagawa natin nung nakaraan ay gumawa tayo ng incubator. Bali dalawang incubator yung ginawa natin plus yung aking incubator na minodify ko ng uh, four hundred twenty capacity. Galing sa three hundred uh, capacity, minodify natin hanggang three, four hundred twenty. So ito, uh, ito naman yung next project natin na ginawa, flypen slash breeding pen. So medyo matagal din ito, uh, mga tatlo or apat na araw na din nating pagwe-welding nito. At saka maglalagay pa tayo ng net. Tapos uh, ilalagay pa natin ito doon sa lugar kung saan natin ipoposition yung ating breeding pen. At uh, sinadya kong ganito mga ka-farmers para kung saan natin dadalhin yung breeding pen ay pwede nating ilipat-lipat sa mga area na medyo may damo para makakain yung mga manok natin na may damo. So yan yung purpose natin dito na uh, pwedeng dalhin kung saan natin gusto ilagay yung breeding pen. Hindi kagaya nung stable na breeding pen na uh, dun lang talaga sa isang area. So ito, uh, panoorin nyo na lang mga ka-farmers hanggang sa dulo yung uh, natapos natin na breeding pen. Alright.
Ito na mga ka-farmers, nagawa na natin yung tatlo. Itong isa ay napinturahan na natin. Ah, dalawa pala ito yung napinturahan pero hindi pa tapos yung isa. At yung isa naman ay wala pang pintura, baka bukas na rin ito dahil hapon na. So yan yung nagawa natin na breeding pen slash flypen. Alright.